Hi mga Bebe Loves! Magandang araw! So ngayon nga ay pupuntahan din natin yung pinupuntahan ng ilang vloggers o kilalang vloggers dito sa San Mateo, Isabela. So ano nga ba yon? Let's find out! At pag nakita nyo nga to mga Bebe Loves ay liliko lang tayo pa kanan. At pag nakita nyo yung maliit na iskinita, ipasok nyo lang doon yung motor nyo. At eto nga pala yung sikat na pinupuntahan ng mga vloggers, sikat na Batil Patong ng San Mateo, Isabela. Pagpasok pa lang natin mga Bebe Loves ay makikita na natin yung menu nila doon sa harapan, doon sa taas, ganyan. Tapos yung mga sign katulad ng pay as you order and self-service, ganon. Sa harapan nga mga Bebe Loves ay makikita mo na rin doon yung mga price niya. Nandoon yung regular nila for 89 pesos. Yung special is 109, yung overload ay 129, yung super overload ay 150. Habang nga nag-order yung kasama ko dyan mga Bebe Loves ay naglalagay na rin ako ng kalamansi at toyo. Hindi ko na rin nilagyan ng sili mga Bebe Loves kasi hindi ako mahilig sa sili, oo. Pag naka-order na nga kayo mga Bebe Loves ay antay nyo na lang sa table nyo na ihatid nila. Oo, wag kang atat, ganun, wag mo ipalatang patay gutom ka, ganun, basta antayin mo na lang. Eto pala yung loob niya mga Bebe Loves, ang aliwalas. Tapos dumating na agad yung order namin mga Bebe Loves. So parang wala pa atang 3 minuto kami nag-antay, eto na agad. So eto na yung batil patong natin mga Bebe Loves. Ayan, ang dami. Ang daming toppings mga Bebe Loves. Oo, sa isip ko hindi ko ito mauubos. Tapos binigyan din kami ng sabaw. So ito yung sabaw natin mga Bebe Loves. Ayan yung batil patong natin. Ayan. Ganyan siya karami mga Bebe Loves talaga. So taste test na tayo. So inuna ko munang tinikman yung atay mga Bebe Loves, tapos sinunod ko yung Shanghai. Yung Shanghai nila mga Bebe Loves, ano siya, yung crispy siya, ganun, hindi siya makunat. Tapos karne yung nandun sa loob niya. Tapos sinunod ko na nga dyan mga Bebe Loves yung sabaw. Oo, napaso pa nga ako dyan mga Bebe Loves. Akala ko hindi na mainit. Yun pala, mainit. Napaso ako. Pero masarap siya mga Bebe Loves. Totoo, masarap. So, nung titikman na natin mga Bebe Loves, nagulat ako bakit walang egg. Di ba yung batil patong karaniwan may egg? So, nagulat ako, yun pala, natabunan lang mga Bebe Loves. Syempre, happy ako dyan mga Bebe Loves kasi I love egg. Sa paghahalo ko nga dyan mga Bebe Loves ay dahan-dahan lang ako kasi baka matapon. Oo, ang dami kasi, sobra ang daming toppings, oh. Kung nakikita nyo, di ba? So, eto na. So, yung the moment of truth na natin, titikman na natin.
Nung natikman ko nga to mga Bebe Loves, no doubt, 'di ba, kung bakit dinarayo siya ng ilang vloggers, ng mga kilalang vloggers. So yung iba nga, ang lalayo pa nila tapos pinupuntahan nila. So yung lasa niya pala talaga masarap mga Bebe Loves. So subukan nyo. So pag natikman nyo to mga Bebe Loves, masasabi mong worth it din talaga yung pagpunta mo kahit malayo. Oo, kung ganito din yung malalasahan mo, ganyan matitikman mo, talagang mapapawaw ka din talaga. Ang in-order namin dyan mga Bebe Loves ay special, oo, kasi kung sa super overload ganun baka hindi ko talaga maubos mga Bebe Loves. Kumain pa kasi kami dyan mga Bebe Loves bago kami pumunta. So maling technique yon kasi konti lang yung makakain mo kapag napapalingon din ako sa harapan mga Bebe Loves kasi ang dami na nila. So nagdadatingan na sila mga Bebe Loves, ganun, dumadami na yung customer nila. So hindi ka naman talaga magtataka kung bakit ganun kadami yung customer nila kasi masarap talaga mga Bebe Loves. Pagkadating pa lang namin kanina mga Bebe Loves, marami ng tao dun sa labas. Tapos marami na din daw natapos mga Bebe Loves, marami na yung umalis. Tapos ngayon, marami na naman yung dumadating mga Bebe Loves na customers nila. So, lakas kumita nito mga Bebe Loves, ano? Makapagpatayo nga sa harapan niya. Charing lang. Magtatanghali na din kasi dito mga Bebe Loves. So baka ito yung oras na maraming kumakain. Kung pupunta kayo mga Bebe Loves, agahan nyo na lang. Kaya lang naman kami tinanghali mga Bebe Loves kasi ako lang naman talaga yung magulong kausap. Oo, hindi ako makapag-decide talaga kasi iniisip ko ang init-init, ganun. So parang tinatamad ako mga Bebe Loves. So nung kumakain nga ako mga Bebe Loves, parang hindi nababawasan, ganito pa rin karami yung pagkain ko mga Bebe Loves. Ang dami, hindi ko talaga siya kayang ubusin. Pinipilit ko naman talagang ubusin yan mga Bebe Loves, kaso ang dami talaga mga Bebe Loves, tsaka busog pa ako niyan bago kami pumunta, kumain kasi kami. So sabi nga nung kasama ko mga Bebe Loves na i-take out na lang namin para hindi masayang kasi pati siya hindi na rin niya kayang ubusin mga Bebe Loves. So humingi siya sa harapan ng styro at yon, tinake out na namin mga Bebe Loves. At bago nga tayo magpatuloy mga Bebe Loves, kung napanood niyo ang video na to ay maaaring paki-comment lang kung taga saan kayo para alam ko kung saan na nakakarating ang vlog kong to. Salamat! Nung makahingi na nga ng styro or lunchbox yung kasama ko mga Bebe Loves ay tinake out na namin kesa naman masayang, 'di ba? Tapos nung nakita kami dun sa kabilang table mga Bebe Loves, ginaya din kami, oo. Dun nga pala sa likod nila mga Bebe Loves ay may car wash doon. Oo, kung madumi ka, ganon. Ay hindi, yung sasakyan mo, ganon. Oo, pwede mong ipa-car wash muna doon habang kumakain, ganon. Tapos yung parking area natin nandun din sa tabi niya dun sa likod. Siyempre, pagkatapos natin kumain mga Bebe Loves, kailangan nating mag-ayos ulit. Oo, retouch, retouch, ganon. Kahit hindi naman ano, wala namang inaayos, ganyan. Huwag mo nang ipahalatang kumain ka, ganyan.
Kailangan maganda ka pa rin, o diba? Tapos, syempre, kailangan nating mag-ayos ng buhok, mga bebe loves. Wala lang tayong suklay, so finger comb na lang tayo kasi smooth naman. Smooth, charing. Kailangan kasi nating mag-ayos, mga bebe loves, kasi baka paglabas mo ganyan, may pansit ka pa sa labi, ganyan. O baka naman may paminta sa ngipin, ganyan. Ay, ba't ganun ang kalat kumain? O baka naman mamantika pa yung labi. Charing lang. So, kailangan mo talagang mag-ayos, mga bebe loves. So, hanggang dyan na lang, mga bebe loves. Paalam!